Magandang araw, mga Katola Kids! Alam niyo ba, minsan kapag gusto nating makuha ang atensyon ng ating mga magulang, paulit-ulit tayong kumakatok o nagtatanong, "Mama, Papa, pwede po ba?" Hanggang sa mapansin tayo. Ganito rin ang kwento ni Jesus ngayon. May isang balo na laging humihingi ng tulong sa hukom. Kahit ayaw siyang pansinin, hindi siya sumuko. Sa huli, napilit ang hukom at binigay ang katarungan. Ang sabi ni Jesus, kung ang masungit na hukom ay nakinig, lalo't higit ang Diyos na mabuting Ama. Lagi siyang nakikinig sa mga panalangin natin. Mga Katola Kids, minsan, feeling natin hindi tayo pinapakinggan ni Lord. Lalong-lalo na kung hindi agad natutupad ang ating mga panalangin o ang ating mga wishes. Pero ang totoo, nakikinig siya palagi. Ang hinihintay niya ay ang ating pagtitiwala at tiyaga. Katulad sa paaralan, kailangan mag-aral ng paulit-ulit bago matuto o bago magka-honor. Ganoon din sa panalangin. Kailangan tuloy-tuloy at may tiwala. Kaya challenge ko sa inyo, tuwing may bagay na gusto nyong makuha o kaya naman ay problema na gusto nyong masolusyonan, huwag sumuko. Magdasal araw-araw. Kahit simpleng, "Lord, please help me." O kaya naman, "Lord, thank you. Lord, salamat po." Sana sa mabuting balita sa linggong ito ay natuto tayong maghintay at magdasal ng tuloy-tuloy, araw-araw, walang patlang. Parati, pray unceasingly, pray always. Tapusin natin ang pagninilay na ito sa isang maikling panalangin. Panginoong Jesus, turuan po ninyo kami na huwag sumuko sa pagdarasal at parating magtiwala sa inyong pagmamahal. Amen. Tandaan mga Katola Kids, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye!